Sa isang Malacañang press briefing, November twenty-five, twenty twenty-four, ibinahagi ni N B I Director Santiago na mayroon siyang pinatawag na mga abogado matapos malaman ang sinabing banta ni V P Sara sa Pangulo. Sinabing pinag-uusapan nila at nagtipon sila ng mga impormasyon na maaaring makatulong sa ginagawang investigasyon.
Nung Sabado, nung early morning ng Sabado, ay pinatawag ko na po ang aking mga abogado na mga mahusay, cybercrime chief, yung aking uh, uh, ano, uh, assistant uh, on special concern, yung aking C O S, puro sila abogado. Umupo na po agad kami at inumpisahan na namin ang investigasyon. Uh, mamaya pong hapon, uupo po uli kami at kung ano nang nagather namin na evidence na hindi pa man namin na iimbestigahan si V P Sara, kung ano po na evidence na hawak na namin.
Nabanggit sa press briefing na sa kasalukuyan ay patuloy pa rin sila sa pag-iimbestiga.